Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, walumpu't pitong rebeldeng N P A sabay-sabay na sumuko sa Bukidnon. Batang babae, hinostage ng sariling ama sa Rizal. Mock election sa Sulu naging matagumpay.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Walumpu't pitong mga dating rebelde ang sabay-sabay na nagsisuko sa pamahalaan sa San Fernando, Bukidnon kamakailan. Sa isang mass surrender activity sa barangay Nakabuklad na pinangunahan ng tenth Infantry Division ng Philippine Army, ipinresenta ang mga dating rebelde na pawang mga miyembro ng Sub-Regional Command two sa ilalim ng North Central Mindanao Regional Committee ng New People's Army o N P A. Isinuko ng mga ito ang labing pitong armas, kabilang ang apat na dekalibreng baril, kasabay ng kanilang Pledge of Allegiance sa pamahalaan. Sa kabilang banda, nangako naman ang lokal na gobyerno ng San Fernando ng pagtulong sa F Rs sa pamamagitan ng mga programa ng TESDA para sa kanilang pagsisimulang muli. Nakatanggap din ang mga ito ng tig ten thousand pesos na cash assistance at individual na identification cards. Hinostage ng isang ama ang kanyang sariling anak na nasa isa hanggang tatlong taong gulang pa lamang sa barangay Santa Ana, Taytay, Rizal pasado alas siyete kagabi. Ayon sa Rizal Police Provincial Office, dulot umano ng stress ang nagtulak sa lalaki na gawin ang pang-hostage matapos itong sampahan ng kasong rape ng kanyang stepdaughter. Dahil dito ay dinala ng lalaki ang kanyang anak sa bahagi ng C six Road at doon hinostage. Bitbit niya ang isang matulis na bagay na itinutok umano sa kanyang anak. Tumagal ng dalawang oras ang negosasyon sa suspect para palayain ang bata na ngayon nasa pangangalaga na ng kanyang pamilya. Nasa kustodiya na ng Taytay Municipal Police Station ang suspect. Isinagawa ang mock election sa dalawang bayan ng Sulu sa pangunguna ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ayon kay Garcia, layunin ng mock election sa Jolo at Patikul na ipakita ang maayos at tahimik na kalagayan ng probinsya, pati na rin ang kahandaan ng mga opisyal at sistema ng COMELEC para sa May twenty twenty-five national at local elections. Ang nasabing mock elections ay bahagi ng masusing paghahanda ng COMELEC upang matiyak ang integridad ng halalan. Sinuri rito ang paggamit ng mga vote counting machines o V C Ms, transmission ng resulta at iba pang aspeto ng eleksyon. Pinuri naman ni Garcia ang aktibong pakikilahok ng mga residente at lokal na pamahalaan sa nasabing aktibidad. Sa kabuuan, ikinatuwa ng COMELEC ang tagumpay ng mock election sa Sulu at inaasahang magiging modelo ito ng kapayapaan at kaayusan para sa nalalapit na halalan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Elinon, nag-uula.
ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.